Learning is fun with K-12 Lessons. Don't forget to subscribe!
Aralin 6. Kultura ng mga sinaunang Filipino. Naging saksi ang mga dayuhan sa pagkakaroon ng Pilipinas ng kabihasnan noon pa mang sinaunang panahon. Naitala sa kanilang kasaysayan ang larawan ng isang Pilipinas na may mahusay na sistema ng kalakalan at mayamang kulturang pinagyaman pa ng kanilang pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan. Sa araling ito, tunghayan hindi lang ang mayamang kultura ng mga sinaunang Filipino, kung hindi maging ang kanilang paraan ng pagsasalin sa mga ito sa mga sumunod pang henerasyon. Makikilala mo ang ating mga sinaunang paniniwala at tradisyon na nakaimpluwensya sa pamumuhay ng mga sinaunang Filipino. Malalaman mo ang naging paglaganap ng Islam sa Pilipinas. Makikilala mo rin ang wika, sistema ng pagsulat, at edukasyon ng ating mga ninuno, maging ang sining na bahagi ng kulturang Filipino. Matutunghayan mo ang iba't ibang panahanan ng mga sinaunang Filipino. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na makabubuo ka ng konklusyon tungkol sa kontribusyon ng sinaunang kabihasnang Pilipino sa pagkabuo ng lipunan at pagkakakilanlang Filipino.
Thanks for watching! See ya!